Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, makikilala mo ang mga hayop na may matutulis na panusok. Simulan natin ang kwentuhan sa mga thorny devil. Isa itong uri ng lizard na makikita lamang sa disyerto ng Australia. Tinawag itong devil dahil mukha raw itong demonyo. Pero para sa akin, mukha silang anghel sa kakyutan. Kakaiba ang mga butiki na ito dahil nababalot ng tinik ang kanilang balat. Sa ganitong paraan, matatakot ang mga predator na lumapit sa kanila. Ang disyerto ay puno ng mga gutom na hayop gaya ng taipan at agila, kaya mabisa ang kanilang tinik para huwag na silang lapitan ng mga kalaban. Kapag sinubukan mo itong kagatin, para kang kumakain ng cactus. Speaking of cactus, alam mo ba na ang halamang ito ay ligtas kainin? Sino ang mag-aakala na ang ganito karaming tinik ay pwede palang ulamin? Bago mo lutuin ang cactus, dapat mo munang tiyagain ang pagtanggal sa tinik nito. Huwag mong gagayahin ang lalaki na to na sa sobrang gutom, kinain na ang cactus ng walang linis-linis. Ikaw, kakasa ka ba sa cactus eating challenge? O baka dumugo lang ang bibig mo sa sobrang sakit? Para sa iba, mas lumalabas raw kasi ang sarap ng cactus kapag inihaw sa nagbabagang uling. Kung wala ka sa mood mag-ihaw, pwede mo itong iprito. Saka mo na lang lagyan ng iba't ibang pampalasa. Ayon sa iba na nakakain na nito, kasing lasa raw ng cactus ang mga okra. Oo nga pala, kung sa umpisa pa lang ng ating kwentuhan ay nag-e-enjoy ka na, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Dito pa rin sa Australia, makikita ang hayop na pang-apat sa ating listahan. Sila ang mga echidna. Isa itong uri ng mamal na mahilig kumain ng langgam at anay. Kasali sila sa ating listahan dahil kitang-kita kung gaano kalaki ang kanilang panusok. Para silang durian na tinubuan ng paa. Dahil sa maliit ang kanilang paa, sobrang cute nila panuorin sa tuwing naglalakad. Para silang stuffed toys na puno ng karayom. Ingat lang at baka madapa. Ginagamit ng echidna ang kanilang panusok para walang lumapit sa kanila. Ito ang naranasan ng dingo matapos nitong lapitan ng echidna. Mabangis na hayop ang mga dingo, ngunit sa pagkakataon na to, mukhang wala silang panama sa tinik ng echidna. Kaya kung may makita kang echidna, mas mabuti kung huwag mo itong hahawakan. Sobrang sakit nito buhatin kaya siguradong magsusugat-sugat ang kamay mo.
Maliban sa echidna, meron pang isang bagay na huwag mong hahawakan o lalaruanin ng basta-basta. Ito ang espada na tinawag na katana. Palagi itong nasa bewang ng mga samurai at ito ang kanilang armas sa tuwing sumasabak sa laban. Espesyal ang disenyo ng katana dahil manipis lang ito at magaan. Hindi gaya ng mga espada na inimbento sa Europa. Ang mga espadang ito ay mabigat at mahirap buhatin, ngunit dahil kabaliktaran ito ng katana, mas madali itong hugutin para makatira. Pinaniniwalaang naimbento ang espada ng katana noong 13th century para labanan ang puwersa ng mga Mongolian na pinamumunuan ni Kublai Khan. Dahil sa husay ng mga samurai, nabigo ang puwersa ng Mongolia na sakupin ang Japan. Sa ngayon, nakikita na lamang ang mga samurai sa pelikula. Wala na kasing nagsusuot ng samurai sa kalsada dahil natatakot na ang mga tao sa kanila. Pangatlo sa ating list ay ang porcupine fish. Ito ang pinakamatinik na isda sa karagatan. Sa tuwing sila ay kalmado, mukha silang ordinaryong isda. Pero sa tuwing may panganib, nagagawa nilang palubohin ang kanilang katawan. Kabilang sila sa ating listahan dahil gumagamit sila ng maraming tinik upang protektahan ang kanilang sarili. Alam mo ba na ang isang porcupine fish ay nagtataglay ng 500 tinik sa buong katawan? Dahil sa tinik, natatakot ang mga predator na baka matusok sila ng isda na to. Ewan ko ba pero kahit delikadong hawakan ang porcupine fish, parang ang sarap pa rin nilang lamutakin. Tignan mo, eto na ata ang pinaka-cute na isda. Pipisilin mo rin ba sila pag nakita mo? Dahil sa kakyutan ng porcupine fish, naging inspirasyon ito upang maimbento ang puffer ball. Ito yung bola na kasing lambot ng marshmallow kaya sobra mong panggigigilan. Naimbento ito noong 1987 para sa mga stroke patient na nangangailangan ng therapy. Ayon sa pag-aaral ng mga siyentipiko, mas lumalakas raw kasi ang muscle sa kamay sa tuwing pinipisil ang puffer ball. Kinalaunan, natuwa ang mga bata sa puffer ball kaya mas naging mabenta ito bilang laruan. Maliban sa pampalakas ng muscle, nakakatulong rin daw ito para mawala ang iyong stress. Dito sa Pilipinas, naibebenta ito ng 50 pesos kada isa. Maski ako, kailangan ko to pantanggal ng stress. Ang mahal na kasi ng bigas at bilihin kaya sobra na akong stress. Number 2. Crown-of-Thorn Starfish. Hindi lahat ng starfish ay cute at mukhang malambot gaya ni Patrick. Ang iba kasi ay nababalot ng tinik kaya delikado matapakan ito ng mga tao.
Gaya na lamang ng Crown of Thorns starfish na makikita sa buong karagatan ng Pilipinas. Iwasan mo ang matusok nito dahil ang tinik nito ay nagtataglay ng kamandag. Maaaring mamaga at magdugo ng sobra-sobra ang iyong sugat kung matutusok ka nito. Pangalawa, ang mga Crown of Thorns starfish sa ating listahan dahil isa ito sa kakaunting hayop na nagtataglay ng kamandag sa bawat tinik. Maganda ang dagat ng Pilipinas, ngunit meron dito mga starfish na pwedeng magbigay sa iyo ng kapahamakan. Kung ngayon ka lang nakakita ng starfish na may napakahabang tinik, eto naman ang babae na may napakahabang kuko. Ngayon, dapat niyo makilala si Lee Redmond. Siya ang may titulo bilang pinakamahabang kuko sa buong mundo. Ayon kay Lee, inabot siya ng 30 taon para mapahaba ang kanyang kuko. Kapag pinagdugtong-dugtong ang kanyang mga kuko, aabot ito sa haba na 28 feet. Gayunpaman, nagagawa pa rin niya ang mga simpleng gawain gaya ng pagsisipilyo at paglalagay ng make-up. Ayon kay Lee, hindi sagabal sa kanya ang pagkakaroon ng mahabang kuko para mabuhay ng normal. Naging curious tuloy ako kung paano siya pumindot ng cellphone. Paano din kaya siya mangulangot? Paano siya maglinis ng kanyang ano pagkatapos niyang mag-CR? Tiyak na mahirap ang may ganitong kuko pero at least meron siyang titulo na may pagmamalaki sa mundo. Andito na tayo sa parte ng video para makilala ang numero 1 sa ating listahan. Ang hayop na ito ang sa tingin ko ang pinakamalupit at pinakamatinik. Sila ang mga porcupine. Alam mo ba na ang isang porcupine ay nagtataglay ng mahigit 30,000 na tinik o yung tinatawag na quills? Napaka-cute tignan ng mga porcupine ngunit huwag mo itong hahawakan. Pwede kasing maiwan sa iyong katawan ang bawat piraso ng kanilang tinik. Hindi lang yan ang astig sa kanilang deadly weapon. Kung hindi mo tatanggalin ang kanilang tinik, pwede itong gumalaw at mas lalo pang bumaon papasok sa iyong laman. Gaya ng leopard na ito na nakitang patay matapos bumaon sa kanya ang tinik na tumusok sa kanyang internal organs. Dahil sa bangis ng mga porcupine, nag-iingat ang mga predator na huwag basta-bastang lumapit. Maski ang king of the jungle ay nauubusan ng tapang sa tuwing ito ang kanilang kaharap. Ito ngayon ang dahilan kung bakit numero 1 ang mga porcupine sa ating listahan. Pero alam mo ba na merong mga tao na nabubuhay na parang porcupine? Ito ang binahagi ng YouTuber na si Erin Miklo matapos siyang sumikat dahil sa kanyang buhok. Ayon kay Erin, nauubos daw ang isang bote ng Elmer's Glue para lang mapatayo ang kanyang buhok. Ganito nga raw siya kung paano matulog.
Kung tutuusin, hindi nag-iisa si Erin Miklo dahil marami ding tao ang interesadong magpalagay ng tinik sa ulo. Ito yung mga nasobrahan ng astig, kaya pati ang bakal ay naisipan nilang ilagay sa kanilang balat para magmistulang porcupine. Kung ano man ang kanilang trip, dapat nating respeto ang kanilang kagustuhan. Gaya na lang ng pagrespeto natin sa mga hayop na may matulis na tinik. Meron kasing dahilan kung bakit ganito ang kanilang itsura, kaya kung hindi natin ito pakikinggan, baka matusok lang tayo sa sakit. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Piolo C. Encaliado. Shoutout kay Teos Jaden Gonzaga. What's up kay Erlinda Singkay? Abijo 1417. Happy birthday kay Ronnie Dinong at maligayang kaarawan din kay Jovi Ann Ormokin. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!